Ang Nawawalang Kayamanan sa Ilog Pasig. Noong unang panahon, may isang matandang kutsero na nagngangalang Mang Isko. Araw-araw siyang nagmamaneho ng kalesa sa Maynila, nagdadala ng mga pasahero habang nagkukwento ng kung ano-ano. Ang pinakapaborito niyang kwento ay tungkol sa nawawalang kayamanan sa ilalim ng Ilog Pasig. Ayon kay Mang Isko, may isang matandang don noong panahon ng Kastila na nagtatago ng kayamanan sa isang lumubog na galeyon sa Ilog Pasig. Sabi raw, may ginto, perlas, at mga alahas na nagkakahalaga ng milyon-milyon. Ngunit, narinig lang daw ito ni Mang Isko sa isang kaibigang kutsero rin, kaya hindi niya matiyak kung totoo. Isang gabi raw, habang si Mang Isko ay nag-iisang namamasada, may sumakay na isang matandang lalaki na may mahabang balbas at suot na sombrero. Tahimik lang ito habang nasa kalesa. Ngunit nang malapit na sa Ilog Pasig, bigla itong nagsalita. "Alam mo ba, hiho, nasa ilalim pa rin ng ilog ang kayamanan. Ngunit ang makakakuha lang nito ay yung may dalisay na puso at malinis na budhi." Nang lumingon si Mang Isko para sagutin ang matanda, laking gulat niya. Wala na ito sa kalesa. Kinilabutan si Mang Isko at agad niyang pinalakad ang kabayo papalayo sa ilog. Simula noon, ikinuwento na niya ito sa lahat ng kanyang pasahero. Ang sabi niya, kung sino man ang may dalisay na puso at malinis na budhi, baka sila ang makakakuha ng kayamanan sa ilalim ng Ilog Pasig. Pero syempre, kwentong kutsero lang naman ito, 'di ba? O baka totoo?